Shoutout tayo mga idol sa aking mga member kay Harry Chan, Merlinda Alvis, Priscilla Inot, Sheila Bonino, Angelito Brunola, kay Day Ilin Ido, at sa mga nag-renew sa kanilang mga buds kay Richard Umpan, Toren and Your Friends, Marcel Nakil at kay Tita Jean K. Ferres. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At shoutout din sa lahat ng mga nagko-comment sa ating mga bagong upload, lalong-lalo na sa mga nag-likes at sa mag-share ng ating mga upload. Malaking tulong na po yan mga idol. Maraming salamat. Shoutout din sa lahat ng mga nag-aabang sa ating mga bagong upload, sa mga silent listener. Shoutout sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard, sa mga baker, sa mga blind community. Maraming salamat sa suporta ninyo. Uh, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Nang biglang umatake sa kanila ang dalawang nilalang ng ubod ng bilis na sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad nang nakakalapit ang mga ito sa kanila. Mabilis naman na nagpupulasan at nagsiatrasan ang tatlo. Agad na hinugot nitong si Botyok ang kanyang dalawang mga matatalas na mga garab. Samantalang itong si Nonoy, mabilis itong umigpaw papunta doon sa pader at agad na itong nakahanda. Umaangil pa nga ito. Ngunit nang makita nila at makikilala ang dalawa, napatigil naman ang tatlo. Agad nawika nitong si Botyok na nagkagulatan pa nga doon sa dalawang mga batang paslit na tulad nila na hindi makapaniwala na mapang-abot ang kanilang mga grupo dito sa lugar. Agad na anas nitong si Botyok. Akiko, Abo, kayo, bakit kayo nandito? Sino ang kasama ninyo? Pati itong si Nonoy, agad itong umigpaw pabalik doon sa dating kinaroonan kanina malapit kina Botyok. At kunot noong naglalakad ito papalapit doon sa dalawang mga batang paslit. Maraming katanungan ngayon sa isipan nitong si Nonoy kung bakit bigla-biglang nandoon na ang mga bata sa lugar ng Kampo Otso.
Ngunit bago naman makasagot ang dalawa, nakita nila sina Tia Sides, Damian at ang iba pang mga bata na naglalakad galing doon sa kadiliman at papalapit ang mga ito sa kanila. Ngayon, nasagot na ang tanong nitong si Botyok kung sino ang mga kasama ng mga ito at may hinala na ito kung bakit biglang napapunta ang mga ito dito sa lugar ng Kampo Otso. Nang tuluyang nang makalapit sina Tia Sides, agad na wika nito kay Botyok. Dodong Botyok, hindi ko inaasahan na mapang-abot agad tayo dito sa lugar. Kanina habang gumagala kami sa lugar na ito, naramdaman namin na may mga sumusunod sa amin. Kaya mabilis kaming nagtago at gumawa ng mga pag-aabang kung sakaling sundan pa rin kami. At hindi ko inaasahan na kayo pala ang mga sumusunod sa amin. Nandirito kami dahil sinusundan namin ang isa pang alas at ang mga talim na galing doon sa kabilang bayan. Nandirito na sila, Dodong Botyok. Kaya kinakailangan na mapigilan agad ang mga ito bago pa makagawa ng mga karahasan. Napatitig na lamang sina Botyok doon sa matandang babaylan. Napaisip pa nga ito. Naisip nitong si Botyok ang mga sundalong namatay na sakop nitong si Tiniente Aragon na tinambangan doon sa dulo ng bayan ng Kampo Otso. Maaring hindi ang mga rebuilding talim ang may kagagawan sa mga ito. Maaring ang may kagagawan at nasa likod ng mga pananambang at pag-atake doon sa grupo ng mga sundalo ay ang mga bagong talim at alas na bagong dating dito sa lugar ng Kampo Otso. Kaya mas lalong nakaramdam ng panganib itong si Botyok para sa mga sundalo at para sa mga taong nandirito sa bayan. Sa kanyang isip, maaring nasa kaloob-looban na ng bayan ang karamihan sa mga ito at naghihintay lamang ng magandang pagkakataon para muling makaatake at makagawa ng karahasan. Agad nasagot nitong si Botyok kay Tia Sides. Kung ganun, Tia Sides, maaaring ang mga sinasabi mong talim at alas na bagong dating dito sa lugar ng Kampo Otso ang may kagagawan doon sa pananambang ng mga sundalo doon sa dulo ng lugar na ito. Sampo sa kanila ang namatay at marami ang sugatan. Kinakailangan natin na mahagilap agad ang kanilang mga kinaroroonan. Natitiyak kong nandirito na ang mga ito sa kaloob-looban ng bayan.
Napadilat din ang mga mata nitong si Tia Sidis dahil sa kanyang narinig. Hindi nito inaasahan na sa pagdating ng mga talim na iyon, agad naggagawa ang mga ito ng eksena at mga kasamaan. Sagot naman itong si Tia Sidis, "Iyan na nga ba ang aking iniisip, Dodong Botyok? Talagang gusto ng mga ito na makagawa ng mga karahasan at kasamaan bilang paghiganti sa ating ginawang pagpatay doon sa dalawang mga alas at sa kanilang mga kasamahang talim doon sa isla ng Mahanay. Ano ngayon ang ating gagawin, Dodong Botyok? Kinakailangan natin na makipagtulungan at makipag-ugnayan sa mga sundalo. Baka isipin pa ng mga ito na maaring kasama kami doon sa mga talim at mga alas o maaring mga kaaway kami na nandito sa bayan na ito. Hindi namin kilala ang mga ito at hindi din kami kilala ng mga sundalo." Naintindihan naman itong si Botyok ang ibig ipahiwatig nitong si Tia Sidis, kaya mabilis itong nagdesisyon at agad na bumalik ang mga ito doon sa detachment ng mga sundalo na pinamumunuan nitong si Teniente Aragon. Nais nitong si Botyok na ipakilala ang grupo nila ni Tia Sidis sa mga ito. Sa kabilang banda naman ng pag-iisip ng binatilyong sundalo, masaya ito sa pagdating ng grupo nila ni Tia Sidis dito sa lugar ng Kampo Otso dahil malaki ang maitulong ng mga ito sa pakikipaglaban sa mga talima at doon sa mga alas. At mas lalong natuwa pa nga itong si Botyok nang mapag-alaman na papasunod na din ang grupo nila ni Lucas dito sa lugar. Kinakailangan talaga ang tulong ng mga ito dahil mas marami na ngayon ang kanilang makakalaban at mas malakas ang puwersa ng mga ito ngayon. Makalipas ang ilang mga minuto, kasalukuyang kinakausap na nitong si Botyok at ipinakilala ang grupo nila ni Tia Sidis doon sa Tinyente. Napatitig pa nga itong si Teniente Aragon doon sa mga bata at parang may katanungan ang isipan nito. Kaya binasag na ito ni Botyok at wika ng binatilyo doon sa kanilang opisyal. Teniente Aragon, mga kapatid ko ang dalawang iyan at ang mga batang iyan ay kabilang sa aming grupo. Huwag mo silang mamaliitin dahil kakaiba din ang kanilang kalakasan at antas ng kanilang mga kakayahan. Baka magugulat ka na mas malakas pa ang mga iyan doon sa mga antingero at mga albularyo dito sa lugar na nakikilala mo. Marami nang nakakalaban ang mga iyan na mas malakas na mga kalabang nilalang, mga engkanto, aswang o kahit na mga dyablo. Kaya malaki ang kanilang maitulong Bukod pa sa grupo ng mga pulis na pinamumunuan ni Kuya Nitoy na sa mga oras na ito papalapit na dito sa lugar ng Kampo Otso. Kinakailangan natin na kumilos agad, Teniente Aragon, dahil nandito na sa loob ng bayan ang karamihan sa mga talim at maaaring anumang oras gagawa muli ang mga ito ng kasamaan. Bagong dating ang grupong ito, Teniente, kasama ang kanilang alas, galing ang mga ito doon sa kabilang bayan. At sa tingin ko, hindi ang mga rebuilding talim ang may kagagawan sa pananambang ng mga sundalong sakop mo. Maaring ang mga ito ang may gawa. Kaya natitiyak kong anumang oras gagawa muli ang mga ito ng kasamaan at mga pagpatay. Ayaw kong may mga madamay pang mga inosenteng tao, Teniente. Kaya kinakailangan nating kumilos agad. Hindi kami pwedeng magtagal sa lugar na ito dahil mayroon kaming pinoproblema doon sa aming kampo dahil mas matindi ang pagbabanta ng mga rebuilding talim doon sa mga taong nakatira doon sa bukirin ng Kampo Otso. Sila na ni Tia Sidis ang bahalang tutulong sa inyo. Wala nang magagawa pa itong si Teniente Aragon, kundi abisuhan agad ang kanyang mga tauhan at ipinakilala ang grupo nila ni Tia Sidis. Agad na nagpapaalam na din sina Botyok kina Tia Sidis at sa dalawa niyang mga kapatid. Napayakap pa nga ng ilang mga segundo itong si Botyok doon kay Abo at Akiko. Bukod sa namiss niya agad ang dalawang ito, masaya din itong si Botyok ngayon na laging kasama na ang dalawang mga batang paslit sa kanilang mga misyon. Ipinagmamalaki niya ang mga batang ito. Wika ni Botyok doon sa dalawa. Abo, Akiko, kinakailangan ng umalis ng kuya ninyo. Mas malaki ang problema doon sa bukirin ng lugar na ito. Kailangan ako doon. Mag-iingat kayo dito at huwag kayong magiging pasaway. Ngiti lamang ang iginanti ng dalawang mga batang paslit at yakap kay Botyok. At pagkatapos, tuluyan nang umalis sina Botyok at pabalik na ang mga ito doon sa bukirin ng Kampo Otso. Samantalang itong si Teniente Aragon, agad na pinulong nito ang lahat ng mga nasasakupan na mga opisyal para agad na makagawa ng paraan ang mga ito para makapaglibot sa buong bayan at hanapin ang mga nasabing mga talim. Ipinakilala din itong si Teniente Aragon ang grupo nila ni Tia Sidis sa lahat ng kanyang mga tauhan. Ngunit karamihan sa mga ito duda sa kakayahan ng grupo ng babaylan dahil sa mga batang paslit na kasama nito. Ngunit wala naman silang lakas loob na magtanong pa kay Teniente Aragon. Sa tingin din kasi ng mga ito, Hindi pagkakatiwalaan ang mga batang ito kung walang tangan na lakas. Tulad nga ng wika nila ni Botyok, hindi lamang malakas sa pakikipaglaban at marami ang bilang ng kanilang mga kalaban, kundi marunong din ang mga ito pagdating sa mga aspitong usala. Isang halimbawa, ang pagkamatay ng sampung mga sundalo kagabi lamang. Walang kalaban-laban ang mga ito sa lakas ng kanilang mga kalaban. Nagsalita naman itong si Tia Cedes at wika nito kay Teniente Aragon. Teniente, malakas ang mga talim. Marunong din ang mga ito sa mga usal. Kaya iminungkahi ko na pumili ka lamang ng mga tauhan mong kayang makipaglaban sa mga ganitong uri ng mga kalaban para maiwasan natin na maraming mapapatay ang mga ito. Italaga mo na lamang ang karamihan sa mga tauhan mo na magbabantay sa labasan at pasukan ng bayan na ito. Mas nakakabuting pabaunan ko na din ng mga usal ang lahat ng mga sandatang gamit ng mga ito para siguradong may laban ang mga tauhan mo kung sakaling makaharap nila ang mga talim. Agad naman na sumunod at tumalima itong si Teniente Aragon. Agad na inaabisuhan niya ang lahat ng kanyang mga tauhan na tipunin ang lahat ng kanilang mga armas at bala sa iisang lugar para mapapabaunan ito ng mga usal ng babaylan. Nagtitiwala na itong si Teniente Aragon kay Tia Cedes. Wala na siyang mapagpipilian pa. Nalalagay na sila ngayon sa alanganin na sitwasyon at kung sila-sila lamang, wala silang kalaban-laban sa mga nasabing mga talim. Kaya kinakailangan talaga ng kanilang bayan ang tulong ng grupo nila ni Tia Cedes. Nagpasya din itong si Teniente Aragon na puntahan ang pinuno ng bayan para sabihin ang lahat-lahat ng mga kaganapan, para maabisuhan ang lahat ng mga tao sa bayan ng Kampo Otso na mag-iingat ang mga ito at hindi basta-basta nalalabas ng kani-kanilang mga tahanan. Ngunit bago tuluyan na makaalis si Teniente Aragon, lumapit pa sa kanya ang dalawa niyang mga tauhan na opisyal at agad na wikang tanong ng isa sa mga ito. Teniente, tulad nga ng sinasabi mo, kakaiba ang lakas ng ating mga kalaban. Kaya ba ng mga batang iyan ang ating mga makakalaban? Hindi kaya mag-iiyak ang mga iyan kapag nakakarinig ng mga putukan? Hindi sa binabaliwala ko ang mga ito, Teniente. Ngunit natatakot din ako na baka ang mga batang paslit na iyan ay mapapahamak pa. Napatitig ng matalim itong si Teniente Aragon sa kanyang tauhan at wika nito na mayroong pagkadiin ang mga binitiwan ng mga salita.
Kailangan natin na magtiwala sa mga ito dahil ayaw ko nang maulit pa ang nangyayari sa ating mga kasamahan na napatay ng mga kalaban natin na walang kalaban-laban. Nakausap ko na si General Mata dahil siya ang mas nakakakilala sa mga ito at malaki ang kanyang tiwala sa mga batang ito. Ibig sabihin lamang, may tangan ang mga paslit na ito na kakaibang kalakasan na wala tayo. Naintindihan mo ba ako, Rico? Kailangan natin na sumugal at magtiwala sa kanila. Hindi ipagkanulo ng mga ito ang buhay ng mga bata kung hindi nila kaya ang ating mga kalaban. Mas nakakabuting umalis na kayo at bantayan ang labasan at pasukan ng ating bayan. Siguraduhin ninyo na walang makakapasok na mga tao galing sa kabilang bayan. Sabihin mo, nakautosan ito ng ating mga nakakataas at ng namumuno sa bayan ng Kampo Otso. Napakadelikado ang sitwasyon ng ating bayan. Kailangan na mag-ingat sa lahat ng mga pagkakataon. Natahimik na lamang ang dalawang opisyal at agad na tumalima ang mga ito sa utos ni Teniente Aragon. Samantalang sina Teniente Aragon naman kasama sina Tia Sidis at ang mga bata, kasama din ang sampung mga tauhan ng Teniente na mayroong kakaunting kaalaman sa mga usal at may mga tangan din. Papunta na ang mga ito doon sa bahay nitong si Katunying, ang pinuno ng bayan na iyon. Makalipas ang ilang mga sandali, nagtataka itong si Tia Sidis at Damian dahil habang papalapit ang mga ito doon sa bahay ng pinuno ng bayan na iyon, mayroong nararamdaman ang dalawa na kakaibang mga presensya, mga presensya galing sa kadiliman. Nagtataka din sina Teniente Aragon sa kakaibang katahimikan sa bahay nitong si Katunying. Ang bahay kasi ng pinuno ng bayan, nandoon ito nakatayo sa kabilang dulo. Wala nang masyadong kabayan ang paligid ng bahay na ito. Nasa apat na daang metro ang layo ng iba pang mga kabayan, kaya agad na mapapansin kung mayroong mali sa buong paligid. Kaya nagpasya muna ang mga ito na tumigil sa kanilang pag-usad. Agad na wika ni Tia Sidis, Teniente Aragon, mayroon akong nararamdaman na kakaibang mga presensya at sigurado akong galing ang mga presensyang ito sa mga kampo ng kadiliman. Masama ang aking hinala sa kakaibang katahimikan ng paligid. Mas mabuting paalisin niyo na ang ating sinasakyan sa ating kinaroroonan ngayon at magkunwaring bumalik doon sa sentro. Bababa na lamang tayo at magtatago doon sa mga kakahuyan sa unahan. Nagtataka man itong si Teniente Aragon, ngunit agad naman na sumunod ito sa sinasabi ni Tia Sidis. Agad na inutusan ito ang mga nagmamaniho ng kanilang mga sinasakyan na bumalik sa kanilang pinanggagalingan. Ngunit nang mapatapat ang mga ito doon sa kakahuyan, agad na bumaba ang mga ito at pagkatapos nagpapatuloy naman sa pagtakbo ang sasakyan ng mga ito at sumuot na din ang mga ito doon sa kakahuyan para makapagtago na din. Agad na ipinapaliwanag ni Tia Sidis ang kanyang mga nararamdaman at mga hinala. Wika nito doon sa tinyente. Maaring nasa loob na ng bahay ng nasabing pinuno ng bayan na ito ang mga kampo ng demonyo. Masama ang aking pakiwari. Sana lamang mayroong ligtas pa sa mga taong nandoon sa loob ng bahay na iyon, Tinyente. Kami na ang bahalang papasok sa loob. Bantayan na lamang ninyo ang buong kapaligiran. Baka may mga kasamahan pa ang mga demonyong ito na nagtatago lamang sa buong paligid. Gulat na gulat ang mga sundalo sa kanilang narinig at agad na nag-alala ang mga ito sa kalagayan ng pamilya nitong si Katunying. Napabuntong hininga na lamang ang tinyente. Wikang sagot nito kay Tia Sidis. Kinakailangan na natin na kumilos agad, Tia Sidis. Kailangan natin na mailigtas ang pamilya ni Katunying. Kinakailangan natin na makalapit doon sa bahay. Agad na naglalakad na ang mga ito doon sa gilid ng mga kakahuyan hanggang doon sa gilid ng mga malalagong damuhan. Naglatag na din itong si Tia Sidis ng mga malalakas na mga usal na sa bulag. At nang tuluyang makalapit na ang mga ito doon sa bakod ng bahay, agad na binilinan ni Tia Sidis ang grupo nila ni Teniente Aragon na manatili muna ang mga ito at mariin ng magtatago, saka na lamang kikilos ang mga ito kapag kinakailangan at may makitang mga kahinahinalang mga tao sa labas ng bahay nitong si Katunying. Matapos iyon, agad nang wika nitong si Tia Sidis doon sa mga batang kasamahan. Doon na tayo dumaan sa likuran. Panatilihin ninyo ang mga usal ninyo na mga sabulag at kailangan na laging handa. Natitiyak ko na ngayon na nasa loob nga ang mga kampo ng kadiliman. Kailangan na may mailigtas agad tayo bago tayo gagawa ng mga pag-atake sa kanila. Ikaw na ang bahala sa mga bagay na iyon, Bituin. Agad na umikot ang grupo nila ni Tia Sidis papunta doon sa likurang bahagi ng malaking bahay na iyon. Samantalang tahimik at nanatiling nagtatago naman ang grupo nila ni Teniente Aragon at pinagmamasdan ang napakabilis na pagtalilis ng grupo ng babaylan. Tanging nasambit na lamang nitong si Teniente Aragon. Sana magtatagumpay ang mga ito. Sobra akong nag-alala sa kalagayan ni Katunying. Tama nga ang sinasabi ni Botyok. Nasa loob na ng ating bayan ang ating mga kalaban.
Nababahala na din itong si Teniente Aragon dahil naisip nito ngayon na maaring bukod sa pinuno ng kanilang bayan, maaring nagkalat na din ang mga kampo ng kadiliman sa buong lugar ng Kampo Otso at baka hindi lamang si Katunying ang nabibiktima ng mga ito. Samantalang si Tia Cedes, pagkaikot ng mga ito doon sa likurang bahagi ng bahay, agad nilang nasipat ang tatlong mga talim na sa mga pagkakataon na iyon nandoon sa likod ng bahay na maaring nagbabantay ang mga ito doon sa paligid. Agad na inutusan nitong si Tia Cedes sina Damian at Abo na pabagsakin agad ang tatlo bago pa maramdaman ng mga ito ang kanilang mga presensya. Mabilis naman na tumalima ang gabuna na si Damian at ang batang paslit na si Abo. Napakabilis na nagpalundag-lundag ang mga ito doon at tumakbo sa gilid ng pader hanggang sasapitin ang loob ng bahay na iyon. Sa loob lamang ng ilang segundo, tuluyan nang nakalapit ang mga ito doon sa tatlong mga talima na sa mga pagkakataon na iyon, suot pa rin ang kanilang mga kasuotan na kulay itim na damit. Ngunit wala ng mga maskara ang mga ito. Agad nang ginamba nitong si Damian ang dalawa doon sa tatlong mga talim. Gulat na gulat ang mga talim sa biglang pagsulpot ng dalawa at hindi na nila naiwasan ang ginawang pag-atake ni Damian at Abo sa kanila. Agad na naibagsak nitong si Damian ang dalawang mga talim at hindi na niya hinayaan na makalayo pa ang mga ito o makagawa ng anumang ingay. Agad niyang itinarak ang kanyang mga matutulis na mga kuko sa liig ng isang talim sabay ng mga pag-uusal ng mga orasyon. Sa ginawa ni Damian na iyon, agad niyang napatay ang isa sa mga ito. Samantalang itong si Abo, agad na nagpakawala ang bata ng makailang mga pagsapak na tuluyan na ikinabagsak ng isa pang talim at agaran itong nangingisay. Naglabasan din ang mga dugo nito galing sa ilong, bibig at tainga. Samantalang hindi na din nakaalagwa pa ang isang talim dahil tuluyan ng naabot na ito ng mga pag-atake at mga pagtarak ni Damian gamit ang kanyang mga matatalas na mga kuko. Agad na hinila nila ni Damian at Abo ang mga bangkay ng kanilang mga napatay at dinala ang mga ito doon sa likod ng mga makakapal na halamanan para maitago. Pagkatapos nang makapasok naman sa bakuran si Tia Cedes, agad na inutusan nito ang batang si Bituin na gumawa na ito ng mga malalakas na mga sabulag at mga pamakong usal.